Laki nga ng butas.
Namintana, ano? Ay, putol.
Tumama po ba naman ay sa putol na poste na may bakal?
Ay. Yari, ano.
Iya.
Gastos malala.
Iya.
Di sa kabila hindi nadali. Pero may crack, oh.
Oo, ay malakas po ang ano, malakas daw ang ano.
Nay, oh.
Ah, yun ang papalit din.
Palit na itong isang block na ito. Ay, bak nga, oh.
Kaya yun, nililipon yun.
Ano po ba yung magkadigkit?
Uno pala nadali.
Kumbaga ito'y nabubuksan.
Ito po ang mahahati dito, eh.
Ah, ito ang papalitan.
Dito. Tapos dito, yan.
Yan, ang papalitan.
Isang, isang ko na yan.
Ah.
Itong may, itong may na yan.
Hmm. Hmm. Ito kahapon is ko napawa doon sa sasakyan niya.